Itinanggi na ng Department of Transportation na aabot ng 50 pesos ang minimum na pamasahe sa jeep sa mga susunod na taon. Pero ano nga ba ang naging batayan ng pangambang ito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Sa patuloy na pag-arangkada ng PUV Modernization Program, tingin ng isang grupo ang pamasahe sa jeep, baka umabot pa nga ng 50 pesos.
11 pesos pa nga lang na minimum fare ngayon, masakit na sa bulsa. Sa tansya ng grupong Commuter of the Philippines, sa susunod na 10 taon, posibleng maranasan niyang 50 pesos na pinakamababang pamasahe sa jeep. Malaki raw kasi ang inaasahang babayarang amortization ng mga tsuper at operator sa sandaling magpalit na sa modernized jeepney ang mga ito.
15 units ang minimum ng isang ruta, no? Isang consolidated route. So again, sa 15 units na yon, sabihin natin 50,000 kada buwan yung monthly amortization, no? So sa 50,000 na yon, i-divide mo ang 50,000 sa 15 unit. Sa 15 unit na yon, kinakailangan sa isang araw ay may yung 121 pesos, no, na pang ano pa lang, pang amortization every day.
Bukod dyan, magkakarga pa ng gasolina. Kahit paunti-unti o nasa 5 hanggang 10 piso lang kada taon ang magiging pagtaas ng minimum fare, ganun pa rin naman daw.
Doon sa mga nasa baba, no, nasa laylayan, yung 5 pisong yun, eh, pag pinagkumpul-kumpul mo sa isang linggo yun, isa o dalawang pasahe rin yun. So again, nabawasan sila ng isang araw na balikang pasahe.
Napakasakit lalo na sa minimum wage earner. Bagay na sinang-ayunan ng ilang kapatid natin.
50 pesos is parang times 3 yata ng minimum natin ngayon sa jeep. Mahihirapan talaga ang mga Pilipino na <clears throat> mga nasa mababang sweldo lang.
Masyadong mataas. Siyempre as an employee, masyadong mataas yung 50 pesos. Yung 12 pa nga lang eh, nagrereklamo na.
Baka mapuno yung MRT, di ba? Maghahanap ng ibang alternative yung mga mananakay. Pero mukhang hindi na pangmasa yung jeep eh, di ba?
Sa totoo lang, hindi naman natin alam kung tataas ng ganoon kalaki ang pamasahe sa jeep. Pero ang sigurado, i-expect natin ang pagbabago. Unang-una na dyan yung mga mababawas na jeep sa lansangan sa susunod na buwan. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.